Hinihintay natin. Tara, let's tayo. Let's do this! Let's Napakalinis ng ating sasakyan yan. Nilinis ko yan kagabi. Uh, pupuntahan pa natin yung dalawa kong pinsan na si Floyd tsaka si Kyle. Let's go, let's go. <laughs> Hi Kyle. <laughs> Carson. Mami. La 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 la. Di ba kumakain? Wala la. <laughs> Is dalawang oras yung binyahe ko dito. Layo-layo ng binyahe ni Mami, kakainin ni Just siomay. <laughs> So what's up mga kabiyahe, kamusta? Nakakatuwa na nagkasama-sama ulit tayo ngayon. What's up mga kabiyahe, kamusta? Kita-kita na naman tayo ngayong araw. Magandang hapon, magandang hapon. Dito ako ngayon sa lugar namin sa Genti de Leon. Kunin ko lang yung motor. Na motor natin, cover na cover pa. Tapos tanggalin na natin yung mga yan. Ngayong araw, December two, Saturday. Sakto ah, wala akong pasok ngayon. Pahinga. Pero hindi ko to ilalaan na pahinga ko, pahiga-higa, kundi babiyahe na naman tayo. Mamamaneho na naman ako, tapos may mga gagawin na naman tayong importanteng bagay kasama yung family. Hindi lang family pala, kundi kayo, isasama ko kayo sa gagawin ko ngayong araw. So ayan, makikita nyo, napainit ko lang yung motor natin, yung makina ng motor natin, bago natin gamitin. Pag hinihintay natin, tara, let's tayo! Let's do this! Let's do this!
So alas kwatro na. Napakalinis ng ating sasakyan yan. Nilinis ko yan kagabi. Para naman pagbabiyahe tayo, maayos. Ayokong ginagamit kasi yung sasakyan ng marumi o kaya motor pag may lakad. Gusto ko laging malinis. Ayoko ng dugyot. The driver is responsible for the safe operation of this vehicle. Use this system only when traffic conditions permit. For further details, see your owner's manual. So, ayan. Sound trip na agad tayo. Let's do this! four twenty p m Balik-balik muna ako dahil susunduin ko pa sila Mami, tapos sila ate, sila Carson. Si Julian, hihintayin pa natin. Galing pa ng school yon sa P L B, may pasok kasi siya. Bago tayo pupunta sa pupuntahan natin, uh, pupuntahan pa natin yung dalawa kong pinsan na si Floyd tsaka si Kyle. Sa Marilao, Bulacan pa yon, sa Lambakin. So medyo malayo-layo yung mga destination natin ngayon. Biyaheng norte tayo, mga kabiyahe. Pero kayang-kaya natin yan. Kayang-kaya ko yan. Bibasican lang natin yan. Kaya sa looban ng diyan. Masikip ang bawat kalsada. Hmm. Alright, pasok. Kiteds. Kaya kanina bumibirit, bumalik lang tayo. Park na muna ako dito sa gilid.
Naka Michael Jackson.
Naka Michael Jackson. <laughs> Naka Michael Jackson.
Pre, mahulog ka rin niya, gaya mo yung
So, oh pre. Hindi, hindi, hindi. Gilid natin. Okay na yan.
Paano yung pwesto?
So, wait lang. Dito na tayo.
Mukhang kailangan mo
Asan si Floyd? So, nandito na ako ngayon sa ano, sa Marilao, Bulacan, sa Lambakin. Sobrang traffic, grabe. Ginawa ko na yung mga matitinding skill ko para makaba-, makapunta dito ng maayos. Let's go, let's go. <laughs> Hi, Kyle. <laughs>
Ganda, oo, parang ano, Gingerbread house.
Ang daming kainan dito.
Alright.
Ay, ang ganda naman doon.
Parang gingerbread house nga.
Ay, daan tayo dyan mamaya, be, ha? Tandaan mo nga yan.
Alright, dito na tayo sa Malolos,
Ang
Sige, malapit sa
Bulacan.
ganda naman doon.
Jollibee.
Tandaan mo yun, ha?
Okay.
Oo.
Malapit sa Jollibee.
So, lagi na tayo nakakarating dito paulit-ulit.
Ayan, tsaka cotton tent. Ayan.
Noong nakaraan linggo, galing na rin ako dito. Papakita ko sa inyo yung pictures.
Hmm.
Hala, pasok ka na, Chin. Yay!
Hala, dito pala.
Bulacan na! Ang ganda talaga rito.
Mga kabiyahe, nandito na tayo ngayon sa ano, sa Vista Mall Malolos. Kung saan kakain na tayo dito. Dito natin isa-celebrate yung birthday kahapon ni Floyd, December one. Nung birthday din ni Trevor, nung kapatid ko, nung November twenty-eight. So, samahan nyo ko. Tara, kain tayo dun sa loob. Let's go. Cool. Yes, first time namin. Carson. <laughs> Tulog. Ay, baby! <laughs> Mami. Tara pre, kaya na tayo? Sige, Pogi, let's go, go. Kuha na yung mga kids, yung birthday boy natin, si Trevor. <laughs> Yan, mga pinsan ko yan. Kanya-kanya na silang kuha dito. Yan, may kanin. Ito, ba't ayaw, ayaw mo nito, Kyle? Ayan yung mga food dyan. Ayan. Chop suey. Go. Dami na natin kinuha. <laughs> Dami na natin kinuha. Ngayon, dito, dinner. Birthday boy, dalawa magkatabi. Ang birthday boy natin. Let's go, go.
Ako my birthday!
Thank you, Lord. Let's <laughs> Happy birthday, Trevor! Hey, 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 hey. La, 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 la. La, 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 la. Di ba kumakain? Wala, wala. <laughs> So kami na lang yung naiwan dito sa buffet. Mga busog. Hi, baby! Hi, baby! Kami, Park Seo-joon! Park Seo-joon! Park Seo-joon! Hi, baby! Hi, baby! Eh, mga goods na yan, no? Kumota na, kota na yan. Hindi, galing pa po kami ng ano, Valenzuela. All the way from Valenzuela. Para, pero kakagaling lang po namin dito last two weeks or three weeks. Kumain po kami dito.
First time natin na-discover yung
Uh, So, pang...
Kasama namin yun yung mga co-workers namin.
Dito kami nakaupo eh.
Tapos sabi ko, ay dadalhin ko yung father ko.
Ngayon, tinuloy na po namin dito. Kasi solid talaga. Kahit malayo, kahit two hours ang biyahe.
Kahit matraffic.
Hindi, expressway naman eh. Kamusta naman yung pagkain nyo dito sa Teodorico's?
Apaka-solid. Sakit ng batok ko ngayon.
Ha?
High blood.
Malala sa amin yung difference sa mga food.
Ikaw, Floyd, kamusta ang experience mo dito sa buffet? Busog. Busog? Lahat, malamang kumain tayo, mabubusog tayo. Masaya yon.
High blood.
High blood. Tama yan.
Tingnan mo to, nag-buffet.
Ito kakakain lang, nag-buffet, nag-dessert, tapos ngayon, ice ice cream. Ayan pre, ayan pre. Ah, hindi, ito, binili namin to mga take, ano, mga leftover, pagkain ng mga dogs sa mga pusa namin sa bahay. Let's go. Tara. Dami nito. Oo nga, bigat. Ba? Pagkain ng mga dogs. Ako natutuwa kay Josh tsaka kala Tibo eh. Ha? Eh, is dalawang oras yung binyahe ko dito. Layo-layo ng binyahe ni Mami, kakainin ni Josh siomay. <laughs> Nakita niyo yung picture na pinost ko dati nung Vespa Aprilia. Dito yon. Nung last na punta ko dito, nung naka-green ako na damit. Dito yon. Diyan yung store na pinuntahan natin. Naman, di ba? Napakaganda ng lugar na to. Usually, yung mga yung ibang mga nakakotse dito, ah, meron silang mga dalang director's chair. Dito sila tumatambay, dito sila nagre-relax. Ayan. Napakaganda ng place dito sa Vista Mall Malolos. So, tapos na kami dito sa Teodorico's. Nire-ready ko na yung sasakyan. Papunta naman tayo sa next destination natin bago tayo umuwi. Sa may BARASOAIN Church, yung sikat na tourist spot dito sa Malolos, Bulacan. Simbahan ng BARASOAIN Church. Right. Ilang minutes na lang. Nasa BARASOAIN Church na tayo. The problem is kung pwede bang pasukin kasi gabi na masyado eh. Ay, nakikita ko na. May ilaw na simbahan. Ito, Genesis of Life.
Seryoso ba?
Dito rumaratrat si Motodeck. Nakakatuwa. Yung nagpagawa siya ng J B T niya kay Sermon. Yung ano pre, rumaratrat siya sa bypass na one eighteen takbo.
Ah.
J B T Empower, let's go. Lapit na tayo. Nakakatuwa, may another na punta na naman tayo sa Bulacan. Pero ang ganda rito. Marami kang makikita. Ayun na, malapit na tayo. one hundred seventy meters na lang.
Ay, yan na nga. My gosh, fifty years old na ako. Naku ko lang nakikita yan.
Ay, dito na pala.
Mm.
Di ba pumasok eh?
Nakakatuwa lang no na dati tinitignan na natin to sa mga posts, sa mga pictures, sa mga video. Pero ngayon nandito na tayo sa pinakasikat na tourist spot na simbahan dito sa Malolos, Bulacan, ang BARASOAIN Church. Eh, actually sarado na, nine P M na kasi, close na daw talaga. Kita nyo yun. Wala nang tao, kami na lang. Pero pinayagan pa naman kami pumasok at makapagdasal-dasal dito. So tambay lang tayo saglit and then uwi na tayo. So what's up mga kabiyahe, kamusta? Nakakatuwa na nagkasama-sama ulit tayo ngayon. Nakapag-vlog tayo, taga sobrang dami ng ginagawa natin. So ayan, nakita nyo, BARASOAIN Church, uh, isa sa mga gustong-gusto natin mapuntahan noon pa. Nakakatuwa lang na biglaan at hindi natin pinlano yung pagpunta natin dito. Uh, pagpapasalamat lang sa lahat ng mga blessings, sa lahat ng mga nangyayari sa atin. So hanggang dito na lang siguro yung vlog, kita nyo. Nandiyan na sila sa sasakyan. Pauwi na rin tayo ngayon ng bahay. So maraming maraming salamat po sa lahat na nakatapos ng video. Hanggang dito na lang. Hanggang sa susunod na lang natin na vlog. Please like, share, and subscribe. Laging tatandaan na maiksi lang ang buhay, kaya dapat laging masaya.